Di lang ako naimik. Di kami pala imik, di kami pala hingi. Nasa loob lang kami ng bahay. Hapon, muntik, napapaiyak ako. Bakit? May, di nag-service po ako sa Gentleman's Hospital. Sa parang parito ng mga doktor. May isang tao lumapit sa akin. Sabi sa akin, ano, halika sa taas. Titigapin kita. Wala po akong pera. Kahit ako may pera, pagsapat lang po yun sa pagkain namin. Talaga sa totoo lang. Umiyak ako dahil
Bibigyan po na po kayo ng ano, libo para makauwi na kayo.
Salamat po.
Tapos po yung ano, kinarga namin sa inyo ngayon, sa inyo po yan talaga yan. Matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng vlog. Mm, meron ba tayong nakita na pwede natin tulungan?
Di ba yung nakita natin dyan, sa tricycle?
Ay, yung, yung ano, yung...
Ah, yung babaeng tao, yung napili niyang hanap buhay.
Yung sa tricycle na babae.
Tsaka ang balita ko mga tol, ano daw po yun eh? Single mom. So ngayon, nakausap na po na bahay niya, nakipagsaba tayo sa kanila. Hiningi po natin yung number. Ngayon, magkunwari tayo na kukunin natin siyang service. Papahatid tayo doon sa grocery, pero hindi niya alam, yung i-grocery po natin, para sa kanya yon.
Ay.
Namin ngayon mga tol, ito yung ano niya.
Oh, sige, sana sumagot, ano?
Sa palagay ko sasagot yun kasi ang sabi kasi ng kapitbahay niya, dala niya ang cellphone niya.
Para maano natin. Dala siya. Oh. Iyon, no?
Tawagi, tawagi.
Ha, tawagi.
Oo, tawagi, tawagi.
Ah, yun.
Ah, tatawagan natin. Nasaan na ba yun? Eh, loudspeaker na lang natin para dinig din. Sana sumagot. Oh, yun, nag-ring. Sino kakausap?
Ikaw na, siyempre.
Ako na.
Oo, ikaw kausap eh.
Parang nagda-drive to ah. Yun! Ah, hello po.
Mama, Daddy's here.
Ah, yan, anak niya mga tol. Hello po.
Ha?
Hello, andyan po yung uh, mama mo? Binabahan tayo ah. Hello?
Hello, sir.
Hello, si nanay ni John Babasa?
Po, po, po.
Opo. Nagbibiyahe po kayo ng tricycle ngayon?
Po.
O, magpapaano po sana kami, te? Okay lang po ba? Sa, sa ano po, sa ano se? Ah, oo, magpapaservice lang po sana kami kasi may bibilhin po kami doon sa ano, Pure Gold.
Ah,
Kasi may mag-ano ho kami, mag-uumpisa na ho kami namin pares. Wala ho kami makon-service po eh.
ah, sir. Okay po, kailan po?
Ah, ngayon na po eh.
Ngayon na po.
Magkano pa yung ano? Magkano bayad? Ano mo?
Okay po, on the way na po ako, wait lang.
Tatanungin mo magkano?
Ah, ate, magkano po ba ang ano, singil nyo?
Singil.
Saan ba? Pure Gold Dasma?
Op.
Opo, sa bayan po.
Ayan mo, Mura lang para sa
Mga ano, mga mga ganun lang. Kaya sabi magkano?
Po.
Punta po ako dyan sa San Jose de Luca.
At agad niyo po sa amin sa Puregold. Antayin niyo po kami kasi nga ikaw rin po ang sasakyan namin pabalik. Okay lang po ba?
Kailan ko naman po ako, nagpapasada po ako eh.
Po?
Papasada naman ako, wala naman akong gaanong gawa. Eh, pwede naman ako mag-alis dito.
Oo, yun.
Oo po. Te, pwede ba ngayon na po? Kasi nagmamadali rin po kami.
Sige, sige po, sige po, sige po.
Sige po ha, antayin po namin kayo ha.
Alis na po kami.
Opo, salamat po.
Ah, sige po.
Maraming salamat po. Antayin po namin kayo dito. Salamat, ingat po.
Sa, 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 sa,
Ayan na.
Ayan na. Tara.
Si ate, papunta na rito. Talagang masosurprise pa to si ate kasi hindi niya alam.
Hindi sabi, sabihin natin na ano, nasiraan yung motor natin kaya hindi tayo makaano ng
Ha?
Oh, yun.
ano.
Tricycle.
Hindi na tayo didiretso sa bahay nila.
Hindi na.
Baba na tayo dito sa ano.
Oo, dito rin.
So dito rin, tapos sasabihin natin yung totoo.
Oo. Magbisaya ka na kasi. <laughs>
Dapat nga magbisaya na lang ako eh kasi nabubulol ako pag Tagalog eh.
Ayan.
Eh, English mo kaya?
Ayan.
Mas lalong nabubulol ako.
Natin sila, ha?
Siguro mga fifteen minutes, nandito na yun si ate. Dito po natin naabangan si ate. Yan. Ang sinasabi ko na yung Angel's Laundry na yan, yan, yan. Tricycle, dyan sa Papara. Tapos yung isang kasama namin, na hindi malata, sakay siya ng kanyang motor. Kukuhaan niya kami ng video habang papunta ron sa grocery. Ayun na po, dumating na po si ate.
Hindi na po sa kabila yung isa.
Opo. Bubukas po kasi kami ng pares. Sira yung tricycle na nandun ang kapano eh. Eh sabi niyo po kasi ng kapitbahay niyo, nagbibiyahe nga kayo, kaya kayo ho napili namin.
Diba? Salamat po.
Malakas po ba biyahe ngayon?
Hindi po.
Mahina po.
Ah, bali, kapag kumita na ako minsan dalawang daan, papahinga po ako.
Magkano ba po ang kinikita niyo po sa isang araw?
three hundred to four hundred po. Depende po sa, ano, sa may may estudyante, malakas.
Eh, pantay na lang po ha. Tol, tara. So, ngayon, nandito na po kami sa loob ng ano, grocery. Tara, tol. Bigas muna tayo. Asan yung si, asan ba yung ano? Si Tol Zoilo, nasa yun? Parang wala yata ang kain ah. Nakalata ba? Hindi nakalata. twenty-five kilos na, tol.
Dinorado.
Magkano?
Ano yung one three nine five? twenty-five kilo.
Anong napili nyo? Okay na yan? Equal?
Oh,
one five. Ha?
one five.
one five. Okay na yan. So ito na nga ang sakong bigas para kay ate. Ayan.
Mura ng twenty.
Mura ng twenty. Tara, sirain. Dalawa. Tagulan. Ilan? Dalawa? Isa lang. Wala na ba? Ito, pork. Ito, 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 dalawa. Tara, bayad na tayo.
one nine seven one.
Tama, sir.
Dito, dito sa loob.
Pabalik na po kami dun sa ano ngayon sa San Jose.
Dami kasi akong ginagawa sa bahay, kaya hindi ko masikaso masyado.
Medyo matraffic. Wala akong kaalam-alam yung pila.
Kasi.
Dito po kami ng grocery na gulay para sa inyo. Saka, grocery.
Hindi pa kami ng bigas, wala akong pera, bibenta.
Ayan si ate. Ayan si ate. Kasama namin na pumunta dun sa ano, bahay na pupunta namin ngayon. Sagad lang po. Ay, diyan.
Bahay lang po.
Ay, kahit doon na lang po, sa kabila, sa kabila. Ayan po, doon. Ayan, saan po? Saan po ba kayo?
Hindi, dito, bilang ko yung bigas.
Ah? So, ah, okay na po.
Lapit ko lang yung bigas. <laughs>
Eh, magkano po? Ha?
one fifty na.
one fifty lang, napakamura. Ha?
Eh kasi, malapit lang eh.
Hindi nga.
<laughs> Oo nga.
Magkano kinita mo ngayon?
Ano lang, seventy.
seventy, maghapon. Ah, ilang oras po yun?
Hindi, hindi na. Kasi ano, bali, okay lang sa akin para maano siya yung matao talaga ako.
Ano?
Kaya marami akong customer.
Ah, maraming customer. Pero sa araw na to, magkano ang kinita mo?
Ano, ngayon ako lumabas kaya seventy lang. <laughs>
seventy pesos, sa tingin niyo po ba, kasya yan sa... Hindi magkasya. Siyempre, mahal ngayon ang bilihin. Sigurado po ba kayo, one fifty lang sisingil niyo sa amin? Eh, malayo yun eh.
Hindi po, malapit.
<laughs> Gano'n po ba ang kinikita niya sa ano, maghapon?
Gawin mo na two hundred.
Kung ano ko siya, pupukusan ko siya ng maghapon, siguro mga eight hundred.
eight hundred.
Kung, kung hanggang gabi na yun.
Basta buong maghapon yun. Hanggang gabi na yon. Diba sabi niyo po, seventy pesos lang po ang kinita niyo. Bibigyan po na po kayo ng libo para makauwi na kayo.
Salamat po.
Ah, okay lang ba?
Apo,
Kinarga namin sa inyo ngayon, sa inyo po yan talaga yan.
ha?
Sa inyo po talaga yan. Tingnan niyo yung grocery, baka ano niya. Oh, tingnan mo.
Salamat.
Oh, yan po, may mga ano, pambata yan. May dilata po tayo dyan.
May mga dilata na rin po dyan.
May dilata, may biscuit. Itong yung ano nyo, bigas po. Ayan, yan, sa inyo po yan.
Ito sa'yo lahat to, ha? Ha?
Yan, yan, yan.
Okay, mga pag-uwi mo sa'yo yan, ha?
Ano masasabi niyo po?
Thank you po very much po sa lahat.
Ah?
Nagulat po talaga ako,
Masaya ka ba?
Ba't kayo nagulat?
na-overwhelm. Eh, siyempre, hanap ang ano ko po, isip ko, service lang po talaga.
Eh, masaya ka ba? O, kunin mo. Hindi.
Ah, yun lang po ang alam nyo. Service lang po talaga.
Opo, opo. Kasi, ano,
Hin-
Bye-bye.
on the go po kasi ako.
Ah, madalang lang po ba sa inyo nagpapaservice?
Madalas, kaya lang, hindi ko sila pinipresyohan ng, ng sobra kasi nararamdaman ko rin naman yung kanilang ah, kahirapan.
Ah, kumbaga kung magkano lang ang ibibigay nila.
Oo.
Oh, ano pong masasabi niyo po?
Siyempre, nagpapasalamat sa Diyos at sa mga nag-sponsor po.
Yan, nanonood po sila ngayon yung nag-sponsor sa'yo. Tsaka, ano pong gusto niyo pong sabihin?
Ay, sana po marami pa rin kayo matulungan. Eh ako, hindi ko naman po ina-expect talaga yung ito eh. <laughs> Talaga.
Bukod sa pagta-tricycle po, ano pa ba ang mga sideline na ginagawa niyo po?
Bali, nagmamassage po ako. Babae lang.
Okay, sa sakasakali po yung makakapanood nito, gusto magpahilot sa inyo, saan po ba kayo pwedeng tawagan o kontakin?
Lalo. Ah, di, may number naman ba ako?
Ah, ilalagay lang ho natin sa screen, no? Para dumami din po yung customer ninyo. Siyempre, malaking tulong din po yun pagka marami po kayong customer.
Yo, pa
Ay, sige, interview.
Uh, mensahe po sa mga katulad niyo pong single mom.
Mga mamshi.
Masasabi ko lang, kailangan, ah, una, Panginoon talaga. Then, i-let go niyo yung mga kabit. <laughs> Mga kabit.
Yo.
Um, hindi, maging, ano, straight path na po.
Huwag kumabit.
Yung mamuhay ng kung ano yung kaya, magpasalamat, tapos magpahinga. Yun po ang ano, healthy diet para yung ating katawan din is, para hindi tayo magkasakit. Pero yung massage nakakatulong talaga sa pag ano na generate ng mga synthetic na gamot na hindi na nadudurog.
Lamig. Oo.
Yun ay ang massage na
Magkano ano mo, yung ano sa massage?
ang massage ko three hundred full body.
three hundred, ilang oras na yun?
Pero wala akong oras.
Ah, walang oras.
Pag ikaw schedule, schedule ka kasi ay ano, ma, ba, dapat mabagal kasi yung mga ano mo dyan, yung mga organs mo dyan, dapat nga nahagod talaga ng
Ah. Sige po, baka ano, pahilot ko yung ano ko, yung kasama ko sa bahay.
Sige po.
Minsan magulo yun eh.
Kaya syempre, ang una nating pasalamatan, siyempre yung Diyos.
Ang Panginoon.
Sila, hindi naman natin magagawa ito lahat kung hindi dahil sa Kanya.
Opo, salamat.
Sige, ingat po kayo lagi sa biyaya ate ha.
Salamat po.
Ah, oo.
Maraming salamat po sa mga nanonood. Thank you.